Ito mga katropa, magandang tanghali. Ayan, nagpapakain din po tayo ng ano, ng alaga nating baboy sa tanghali. Ayan po ang aking babuyan, dalawang butas. Ito, pagpasok natin, papalit tayo ng tsinelas. Yeah. Pasok tayo sa alaga nating babuyan. Alaga natin. Mosquito net. Alcohol. Disinfect. Um, tatlo natin alaga. Ito yung apat. Ayan, papakain natin sila ngayon tanghalian. Ba, very good kayo ah. Eh, kaganyan ng ganyan. Very good. Ito mga katropa. Sino magana na kumain? Yan. Magana kumain na. Ang pinapakain po natin sa kanila ay pre-starter Ultra Pack. Pre-starter ng Ultra Pack. O ayan, magana kumain. Ito naman po bibigyan natin ngayon. Yung tatlo. Hop. Linisin muna natin kanilang kulungan. Bawal naman. Hey. Hey. Eh. Pasintabi po sa kumakain. Wala po natin dito na.
Yan po yung apat ah. Pagka para bang humihingal pagka kumakain, no? Yan, pa-like and subscribe aking YouTube channel. Ang aking alagang baboy. Eh. Eh. Dito kayo tumae, tsaka umihi. Yan dyan. Yan. Ang lakas na magsikain mga boss. Yan. Yan. Pinakain natin sila ng tanghalian. Oh. Kain lang. Yan o. Kain na mga boss. Oh, parang natin.
Mga boss, oh. Ayan, tapos na sila kumain. Um, tanghalian. Uh, meron din po tayong Facebook. Ayan, Tropang Eddie. Ayan, pa like and share ng aking mga video. Malinis na yung mga kulungan natin. Hanggang dito na lang mga boss. Bye-bye.